Sige, good morning mga padaba. Luto tayo ngayon ng ginataang hipon at manok, chicken, pagsasamahin ko. Unahin natin yung stir fry natin itong hipon muna. Mainit na yung mantika. Stir fry natin. Ayan. Para masarap. Maganda tong stir fry muna sandali para yung lasa makuha natin masama sa oil. Kasi hindi naman kailangan i-overcook to eh. Mamaya natin ilalagay yan pagka malapit nang maluto yung ulam natin. Konting ano na lang yan. Ayan. Tinimplahan ko ng konting asin para masarap na kaagad siya. Ayan. Oh. Pag nag-orange lang ang kulay nito, okay na to eh. Yung kasarapan sa hipon kapag hindi kumunat. Fish out muna natin to. Set aside natin. Mamaya natin siya ibabalik kapag malapit nang maluto yung ating ulam. Okay na to. Kagandahan. Ayan. Dagdag tayo ng konting mantika kasi magigisa tayo. Tayo ng bawang. Ano ba dapat inuuna? Bawang, sibuyas. Siyempre, ang sarili. <laughs> For the funny lang yun, mga padaba. Bawang. Ako sanay ako unahin ng bawang kasi para sa akin, sabagay ako lang naman to ha. Ako lang to. Maganda unahin yung bawang. Ayan. Nakabantay ka naman eh. Hindi naman siya masusunog. Siyempre, pag nagluluto ka, binabantayan mo yung ginagawa mo, no? Oh, sibuyas. Sibuyas, sibuyas. Haluin. Halu-haluin. Ilagay na natin ang chicken. Chicken breast. Bango. Ay, ang bango. Naglagay ako ng konting asin para may lasa na ang chicken. Ayan.
Medyo palabasin natin yung mantika ng chicken. Okay, maganda na ang sangkutsa nitong ating chicken. Maglagay na tayo ng gata. Ang gata, pangalawang piga ito. Ayan. 2 cups ng pangalawang piga ng gata. Antayin natin kumulo. Tapos palalambutin natin siya mga 20 minutes bago natin ilagay yung ating iba pang kahalo. Ganito, malambot na ito. 20 minutes. Kasi with breast naman to, madaling lumambot. 20 minutes kong pinakuluan sa gata, yung pangalawang piga. Ngayon, maglalagay na ako ng kakang gata, yung unang piga. Yan. Ito yung pampasarap talaga para creamy yung ating ginataan. Ayan. 1 cup yan. Tapos pakukuluin natin to. Antayin natin maluto. Mga 10 minutes. Tsaka natin lalagay yung hipon at yung malunggay. Para may gulay naman. Ayan. Ito. Antayin natin kumulo. Balikan natin pagka kumukulo na. Yun. Naglagay tayo ng sili. Pampabango. Tapos pag mamaya, pag gusto nating medyo maanghang, pwede natin yung pisain. Para kung gusto mo medyo spicy, nakakagana rin kasi pag spicy yung ulam eh, di ba? Kung hindi naman masyado maanghang, tamang anghang lang para lang pampaganang konti, di ba? Ayan. Lagay na natin tong hipon. Ang ating sinangkotsang hipon kanina, lagay na natin. Ay. Ayan. Masarap ito mga padaba. Luto kayo nito. Ayan. Pwede na rin natin ilagay itong malunggay. Ah, masustansya, oh. Masarap na, masustansya pa. Oh. Ano pa? Wala ka nang hahanapin pa. Oh. Yung mga Nakalakihan natin pagkain sa probinsya, sa Bicol. Bango. Nagsasama yung amoy ng sili, yung amoy ng malunggay. Ang bango-bango. Ang bango talaga. Oh. Tikman natin kung okay na ba ang timpla. Ay, ang sarap. Ay, nako. Luto kayo nito mga padaba. Masarap. Ang sarap niya. Kamayan na ito mamaya. Kailangan marami tayong kanin nito ah. Okay. Ayos na. Thank you mga padaba. Thank you sa panonood. Luto kayo nito. Thank you.